Retired military dogs, sila ang mga asong bayani natin. Ano nga ba ang nangyayari kapag nagre-retiro na ang isang military dog? Safe nga ba na mag-adopt ng isang military dog? At kung mag-aampon ka ng isang military dog, ano ba ang mga dapat gawin mo? Ano nga ba ang mga military dogs o mga K9s? Sila ay ang mga aso na trained para mag-detect ng mga illegal na bagay, mga explosives o mga bombs. Meron ding mga K9s na ginagamit para sa mga rescue missions, sa tracking at protection. Ganyan katindi ang mga trabaho ng mga asong ito kaya naman tinuturing ko silang mga bayani. Nag-undergo muna sila ng isang matinding training at kapag nakapasa sila, sila ay opisyal na magiging parte ng isang departamento at sila ay maa-assign sa iba't ibang mga lugar. Kadalasan, ang mga ginagamit na breed ng mga aso para sa gantong klase ng mga trabaho ay Belgian Malinois, German Shepherds, Labrador Retrievers, Golden Retrievers, mga JRT, mga Beagle at kung ano-ano pa. Basta kakayanin nila yung rigid na training and kakayanin din nila gawa yung mga trabaho nila. Kadalasan, sila ay magbibigay ng serbisyo on the average of 10 years. And after nun, magre-retiro na sila. Ang tanong ngayon, ano nga ba ang nangyayari kapag nagretiro na ang isang military dog? Normally, sila ay hahanapan ng isang pamilya na mag-aampon sa kanila. Kapag naman ang isang K9 ay hindi nakapasa for adoption, let's say meron siyang ugali na hindi fit doon sa family or merong konting aggression, ang mangyayari sa kanila ay matitira sila doon sa isang lugar kung saan doon na nila spend yung buong buhay nila. Pero meron din naman mga organization kagaya ng Hound Haven na pinuntahan ko dati na sila yung nag-a-adopt dun sa mga K9, tapos maghahanap sila ng family na willing mag-adopt sa mga asong ito. Marahil nagtatanong kayo kung bakit hindi pwede na yung handler niya na lang yung mag-adopt sa kanya. Naiintindihan natin sila kasi meron silang mga trabahong kailangan gawin. And kung isang K9 handler ka, after na makapag-handle ka ng isang aso and then ni-retire, bibigyan ka ulit ng gobyerno ng isa pang aso na ititrain mo and ikaw din yung mag-handle dito. Tuwing nakakapanood ako ng mga video ng isang handler at yung aso niya tapos magre-retire na, kitang-kita mo yung lungkot sa mga mata ng handler. Siyempre, napamahal na rin yung mga handler sa kanila, lalo na kung nag-spend sila ng 10 years para i-train and araw-araw silang magkasama. There's no chance na hindi mapamahal yung handler niya sa aso.
Ang wish ng mga K9 handler ay sana merong isang pamilya na mag-fit and magkakaroon ng time para i-adopt yung mga hinahandle nilang mga aso. Pagkatapos ng mahabang serbisyo, deserve naman ng mga bayaning aso o ng mga K9s na magkaroon ng isang pamilya na mag-aaruga sa kanila, magmamahal sa kanila for the rest of their lives. Safe nga ba na mag-adopt ng mga military dogs? Generally, safe naman na mag-adopt ng mga military dogs dahil ang mga asong ito ay nag-undergo na ng matinding training. Pero, dapat pa rin na gumugol ng oras ang mga possible adopters para makapag-bonding ng mga retired K9s. Sa ganitong paraan, malalaman niya kung ano ba yung ugali ng kukunin niya na aso, ano yung mga hilig ng mga kukunin niyang aso, and kung paano yung mangyayari dun sa pagsasama nila. Pwede munang simulan ng mga mag-a-adopt sa mga retired K9 sa paglalakad sa kanila, pagpapaligo, pagpapakain, para mas makita nila kung ano yung disposition ng kukunin nilang aso. Ano pa ba ang mga pwede natin gawin para mas maging maganda ang pag-aampon ng isang retired K9? Unang-una, tandaan natin na sila ay mga working dogs. Nasanay sila na meron silang ginagawa, meron silang trabaho, kaya naman hindi pwede na kapag nag-ampon ka ng retired K9 ay ikukulong mo lang sila. Kaya naman, wala na silang gagawin. Dapat ay mabigyan mo pa rin sila ng mga exercise kagaya ng paglalakad o kaya paglalaro ng bola at mga mental exercises. Pwede mo ring ipagawa sa kanila yung mga commands na alam nila and i-practice mo yung mga skills na natutunan nila dati. Sa ganitong paraan ay mararamdaman pa rin ng aso na meron pa rin siyang purpose sa buhay o meron pa rin siyang trabaho. Hindi man ganun kahirap kagaya ng ginagawa niya dati, ay mararamdaman pa rin niya na may value siya. Sa ganitong paraan, mas mapapadali ang pag-transition niya sa retired life. Pangalawa, siguraduhin mo na madami kang oras para pagtuunan ang pangangailangan ng asong inadopt mo. Dapat meron ding oras ang buong pamilya nang sa ganon ay ma-introduce mo ng tama ang iyong inadopt na K9 sa buong family. Kailangan din na may bonding siya sa lahat ng tao sa bahay para naman mas maging safe para sa lahat. Pangatlo, maging handa ka sa mga vet bills. Itong mga asong to ay tumatanda na at kasama sa pagtanda ang regular check-up. Lalo na dahil sa edad nila, mas malaki yung posibilidad na nagkakaroon na sila ng mga sakit. So dapat handa ka sa gastos. Huli at pinaka-importante sa lahat, dapat kaya mong mahalin ng buong puso ang mga retired K9s na ito. Ngayong araw ng mga bayani, wish ko ay makahanap ng forever home lahat ng retired K9s. Saludo ko sa inyo at mabuhay kayong lahat.